Para makapag-aral po kasi hindi po kami kayang pag-aralin ng aking mga magulang dahil sa hirap ng buhay. Mga langga, ang tinapos ko ay high school graduate lamang. Dahil hanggang doon lang naman po ang kayang ibigay ng mga magulang ko, which is hindi ko sila masisisi mga palangga, no, kasi sa hirap ng buhay na pinagdaanan namin. So, hindi ko yun na-enjoy mga palangga, kagaya ng mga ibang mga bata ngayon. Ang mga ibang mga bata ngayon, mga langga, napakaswerte nila. Kasi parang nabibigay ng mga parents nila yung lahat, nakakapag-aral sila, kakagala sila, cellphone, ibang-iba yung mga bata ngayon mga palangga, grabe. Hindi nila naranasan yung mga pinagdaanan natin noon. Ang hirap sa buhay, no? Yung mga pinagdaanan ko noon mga palangga ay ginagawa kong inspirasyon at hindi ko makakalimutan yun. Hindi ko makakalimutan kung saan ako nanggaling. Kaya naman binabalik ko po sa aking magulang yung hirap na pinagdaanan nila ngayon ay nila noon ay binabalik ko sa nanay ko. Gusto kong bigyan ng magandang buhay yung nanay ko mga palangga kasi nakita ko yung pinagdaanan ng nanay ko mga palangga nung bata pa ako. Hirap ng buhay nila noon mga palangga. Naranasan ko yung, alam niyo yung mga palangga sa palayan, yung may, ano bang tawag doon? Kuhol ba yun? Or sa Ilongga kasi tawag namin doon puol eh, yung para siyang shell. Puol yung tawag sa amin noon eh. Hindi ko alam kung anong tawag sa inyo mga palangga. Nangunguha kami noon pag wala kaming pasok mga palangga kasi dati binibili yun. Pinapakain yata yun sa mga hipon ba yun na malalaki. Ano ba tawag doon? Nangunguha kami noon mga palangga nung grade 1 kami yata noon, grade 4. Binibenta namin yun mga palangga para may pangbaon kami sa school. Kasi dati mga palangga, eh, pumapasok ako sa school na walang baon. Minsan pumapasok ako mga palangga na hindi nakakakain ng almusal kasi wala kaming bigas na maisasaing mga palangga. Naawa ako sa mga kapatid ko noon na mga maliliit. Umiiyak sila minsan mga palangga, pumapasok kami walang baon, tas walang almusal. So ginagawa ko ron mga palangga, eh, dinadala ko sila sa loob ng tubuhan. Doon, yung tubo po, yung inaano namin.
Pinapaalis ko, binabantayan ko yung bantay, ronda ba yung tawag sa amin. Binabantayan ko pag umalis yung dinadala ko yung mga kapatid ko sa loob ng tubuhan. Uy, grabe mga palangga yung pinagdaanan ko. Hindi ko yun makakalimutan mga palangga. At hindi ko nakakalimutan kung saan ako nanggaling. Kaya ngayon mga palangga, no, na dito ako sa Amerika ay hanggang malakas po ang katawan ko mga palangga. Hindi ako mapapagod na magtrabaho para makatulong ako sa pamilya ko kasi hanggang ngayon mahirap pa rin ako. Mahirap pa rin ang buhay ko mga palangga. Pero ganun talaga. Pinanganak tayo ng mahirap eh. Ganun talaga siguro ang buhay mga palangga. Pero tayo naman mga Pilipino ay marunong tayong dumiskarte. Kaya laban lang mga palangga. Lalaban at lalaban tayo para sa ating mga pamilya, ano, na umaasa sa atin. Actually mga palangga, yung mga kapatid ko hindi umaasa sa akin. Ako mismo ang nagbibigay ng tulong sa kanila. Ni minsan di sila nahingi sa akin. Kasi alam ko mga palangga ang hirap na pinagdadaanan nila. Ang hirap ng buhay, lalo na sa amin sa Bacolod. Naawa ako sa mga tao doon, no? Kung mayroon lang sana ako maitutulong sa kanila mga palangga, no? Kaso lang mga palangga eh, hindi naman ako mayaman mga palangga. Kaya naawa man tayo sa kanila, gusto man natin tumulong, wala tayong magawa. Shout out po sa aking mga viewers na nanonood ng aking live. Salamat po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.